Gusto mo ba na mas lalong mapabaliw sa'yo ng husto ang taong mahal mo gamit ang pangalan mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa o sa matagal na panahon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Pwede mo rin gawin ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya o maghanda ka ng larawan niya. Kahit maliit na larawan niya ay pwedeng gamitin. At kumuha ka rin ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna ang larawan niya. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito.
Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses.
Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng plastic, Ziploc kung meron ka, at isilid mo itong larawan niya at lagyan mo ito ng kalahating kutsarang asukal. At pagkatapos mo nang malagay lahat ang larawan niya at ang asukal, isarado niya po ang Ziploc o yung plastic na ginamit mo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At itago ito pang matagalan. At hanggang kailan mo gusto na itago ito ay pwedeng pwede po. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.